Pero ang di niya inaasahan ay nang pisikal na niyang maramdaman ang presensya ng isang nilalang.
Ang di ko lang mano itong huling pangyayari talaga na hinantay ko yung mister ko, araw na Sabado yon. Habang hinantay ko siya, nahiga ako sa kama. Maya-maya, hindi ko alam kung nakatulog ako. Pero ang alam ko, gising ako eh. May naramdaman akong dumagan sa ibabaw ko. Pinipilit kong gisingin yung sarili ko kasi hindi ako makapaniwala eh. May nakikita akong parang anino. Naninigas ako. Gusto ko masumigaw. Walang lumalabas na boses eh. Sa katawan, wala namang humawak, wala akong naramdaman. Iniisip ko pa rin, panaginip, paano nakapasok? Kasi paano mangyayari? Kaluluwa ba sila o ano, iniisip ko ganun. Nung magising ako, yung underwear ko <laughs> nandun na sa paanan. Doon ako natatakot, nagtaka talaga ako. Bakit naman magkakaroon ng ganun? Hindi man ako naihi. Nakaramdam na ako ng takot. <laughs> Nakita ko yung asawa ko na napayapos talaga ako sa takot. Kinuwento ko sa kanya. Sabi niya, wag muna tayo dito matulog. <laughs> Huwag muna kami matulog.